Juan Mig, Miguel, G M, yan ang mga tawag namin sa iyo ngayong bata ka pa. Happy first birthday. Ang tawag ko sa iyo, Juan Mig at saka Miguel. Sila mami at daddy mo, ang tawag sa iyo, G M. Hindi ko alam kung anong kakalakihan mong tawag. Ah, dahil birthday mo ngayon, binabati kita at binabati ka ng mga kaibigan ni lolo mo. O, panoorin mo. one, two, three.
Hello! Happy birthday, Miguel! Uh, <clears throat> sana'y mabusog mo kami. Sabi mo, happy birthday, Miguel. Sabi mo, happy birthday, Miguel. Oh.
Hello, hi! Magandang araw sa inyo. Lalong-lalo na sa iyo, Juan Miguel Carpo Vidal. Sa iyong unang ika, uh, unang year, one year old birthday. <laughs> Pasensya na, medyo matanda na si Lolo. Alam mo, kaibigan ko ang lolo mo si Sunny. At ako'y nagpapasalamat sa kanya dahil ako'y nabigyan ng pagkakataong mabati kita sa iyong unang kaarawan. At ganun pa man, dahil ikaw ay one year old pa lang, alam ko hindi ka pa marunong mag-wish, so ako na ang mag-wish para sa'yo. Ang wish ko ay lumaki kang merong katapatan sa Panginoong may likha. At, at sana'y lahat ng biyaya ng Panginoon ay mapasaiyo lagi. Yun lang ang wish ko sa'yo. Muli, muli, bumabati ako sa iyo ng ika one year old mong kaarawan. Maligayang maligayang kaarawan sa iyo, Juan Miguel Carpo Vidal. Bye. Enjoy your day. Happy birthday. Bye.
Hi! I'm Luella de Cordova at syempre binabati ko si Juan Miguel Carlo Vidal ng happy, happy birthday! Ayan, nakakatuwa naman dahil magkasunod pala tayo ng birthday. Ako kahapon, ngayon naman ikaw. Happy, happy birthday, Juan Miguel, and be a good boy always, ha? At syempre, kailangan lagi mong mamahalin ang lolo, lola, ang mommy at daddy. Happy birthday and God bless! Bye!
Birthday, Miguel! Sana, sana, ano, tuloy-tuloy yung <laughs> pagiging, ano, pagiging mabait mo sa amin. Tsaka, huwag kang magiging makulit. Yun lang.
Go.
Happy birthday, Miguel. Sana lumaki kang mabait at maging masunurin ka sana sa magulang mo. Yun lang.
Hello, Miguel. Happy birthday.
Hi, Miguel. Happy birthday.
Happy birthday, Miguel! I hope see you soon. Enjoy your day. Bye!
Miguel, happy birthday. Para, kaya para lumaki ka na. Tsaka happy birthday.
I love you.
Love you.
Ngayon, napanood mo na yung mga bumati sa'yo. Ha? Paglaki mo, makikilala mo sila. At uh, sana maging kaibigan mo sila, mga kamag-anak. Sana maalala mo sila. Pag nakita mo sila, maalala mo ako. Happy, happy birthday! I love you. Happy, happy birthday. At sana maraming birthday ang dumating sa'yo at magkasama pa tayo ng mahabang panahon. Bye-bye. Mua mua.